Eto na nga mga chong, marami tayong PBA updates. LA Tenorio, naubusan na ng pasensya sa haters. Dalph Panopio nagsalita na ngayong nagkaka-interest sa kanya ang Barangay Ginebra. Nitong mga nakalipas na linggo ay pumutok ang pangalan nitong si Dalph Panopio matapos itong maispatan sa practice facility ng Barangay Ginebra kung saan nagkaroon ng private workout ang Ginebra para makita ang skills at talent na mayroon itong si Dalph Panopio. Nabanggit rin ni Coach Tim Cone nitong mga nakaraan na kung may chance silang makuha si Dalph Panopio ay kukunin nila ito. At kahapon nga sa naging first day ng PBA Draft Combine ay present itong si Dalph Panopio kung saan ipinakita niya yung kanyang fundamentals, skills at talent na po pwede niyang mayambag. At ayon niya sa kanyang naging latest interview na napakadali daw ng kanyang naging desisyon na pumasok na sa PBA dahil pangarap niya nga raw na maging professional basketball player sa PBA. Natanong rin itong si Dalph Panopio sa naging private workout nito sa Barangay Ginebra. Ang sagot nga nitong si Dalph Panopio ay inimbitahan nga raw siya ng Barangay Ginebra para sa isang private workout. Hindi nga raw tumanggi itong si Dalph Panopio dahil Ginebra nga daw yan. At the same time, si Coach Tim Cone raw yung pinaka-idol niya na head coach sa PBA. Nung nakita niya nga raw ito sa naging private workout ng Barangay Ginebra, ay agad niya nga daw itong kinamayan at sinabing masayang masaya na na-meet niya na in person si Coach Tim dahil ito daw talaga yung pinaka-ina-admire niya na head coach, hindi lang sa PBA kundi sa ating national team na Gilas Pilipinas. Kaya naman very honored etong si Dalph Panopio na naimbitahan siya ng winningest coach in PBA sa tryout ng Barangay Ginebra. Noong tanungin naman kung saan gustong maglaro nitong si Dalph Panopio ay hindi nga nitong sinabing Barangay Ginebra. Ang sagot nga niya ay kahit anong kupunan ay open siyang maglaro. Pero kung siya ang papipiliin ay mas gusto niya raw na mapunta sa lower bracket teams sa PBA. Ibig sabihin nga lang niyan mga chong, gusto nitong si Dalph Panopio sa mga teams na nasa ibaba para mas magkaroon siya agad ng playing time dahil kapag napunta siya sa mga kupunan na palaging champions at loaded ang lineup ay mahihirapan siyang makakuha ng playing time. Very practical nga yung sagot na yan ni Dalph Panopio at tama nga yan dahil kapag nasa lowest team ito ay panigurado yung kanyang malaking playing time. Pagdating sa Barangay Ginebra ay pupwede rin naman niyang ibigay sa kanya ni Coach Tim Cone dahil nangangailangan ang Ginebra ng isang solid point guard dahil simula nang magkasakit si LA Tenorio, hindi na naging maganda pa yung flow ng kanilang triangle offense. Kaya naniniwala ko mga chong na kapag nakuha ng Ginebra itong si Dalph Panopio ay mabibigyan ito ng quality minutes ni Coach Tim Cone. At ngayong PBA rookie draft nga mga chong ay expected na pasok sa top 3 itong si Dalph Panopio. Paniguradong pag-aagawan ito ng mga kupunan at malabo itong umabot pa sa Barangay Ginebra bilang 11th overall pick. Depende na lang kung gagalaw ang Barangay Ginebra para i-improve yung kanilang first round pick, which is narurumor nitong mga nakaraan na gumagawa na ng paraan ang Barangay Ginebra. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo? Ngayong nagsalita na si Dalph Panopio matapos itong maispatan sa Ginebra practice nung mga nakaraan. I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. LA Tenorio, naubusan na ng pasensya sa haters. Ito nga si LA Tenorio mga chong ay ang bagong head coach ng Batang Gilas. At kahapon, bigo nga sila na makaabot sa top 8. Kaya naman, maaga silang magbabakasyon at uuwi ng bansa. Dahil dyan, kabi-kabila yung mga pangbabash na natatanggap ng Gilas Pilipinas maging ni LA Tenorio matapos silang hindi makapasok ng playoffs. Sa ipinost nga nitong si LA Tenorio sa kanyang Instagram ay nagpasalamat ito sa sakripisyo ng mga Batang Gilas. Binanggit pa ni LA Tenorio na ipaglalaban niya ang mga ito hanggang dulo. At meron ngang naligaw na isang haters kung saan sinabihan itong larong mayaman yung mga Batang Gilas, walang shooting at nagkaroon daw ng palakasan para makapasok sa lineup. Kaya naman, hindi na nga nakapagpigil itong si LA Tenorio kung saan nireplyan niya nga ang nasabing hater at sinabihang manahimik na lang kung walang mabuting sasabihin. Hindi nga raw nito alam kung ano yung naging sakripisyo ng mga batang players para irepresenta ang ating bansa. Para sa akin mga chong, tama yung sinabi niyan ni LA Tenorio. Grabe nga yung naging sakripisyo ng mga players na yan sa kanilang practice at team preparation. Yung hater nga na yan ay yung example kung gaano ka-toxic ang Filipino basketball fans. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo ngayong naubusan na ng pasensya si LA Tenorio sa haters? Ano rin yung masasabi nyo sa sinabi ni Dalph Panopio sa Barangay Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.